Buhaton
Mama
government.
Ila ni sana
Kung ang nakaatan pod ani sa pagka-presidente, naapoy pundok nga pundok sa mga Marcos, pili si Sara sa balik ng mga Duterte.
eh Juji ambot unsay ha?
Nausa naman tao, ganahan ta mo komplika sa atong mga problema.
Oh.
Mao na nga, seek ta og accountability kay naa bay paggamba, no?
Ambot unsay gisugo sa iyaha, wa ko kahibalo.
Dili nato nga murag normal na lang, no?
Hmm.
Makakita ta sa ilang mga kotse, sa mga maayo nilang mga something mansyunan silang mga balay. Unya, dili lang ta mo tingog, dili ta mangayo og accountability. Labi na gyud si Marcos, the a very weak president, ang insertion, no, nga dili mahigan sa korupsyon, no?
Ha? Ambot? Okay. Karon pa man.
Giunsa po sa atong speaker ang pagbuhi sa mga kongresista aron mapatuloy tunhay ni nga korupsyon. Naunsa naman ta? Uy, sa ako, batan-on pa ko, nagsinggit man kog anti-corruption.
Hmm.
Dili man ni ani ka legal, no? Karon legal na di, uy, ka man, di ta mo seek accountability, anhi lang tataman sa mao na akong gipangayo ba nga magtinabangay sa ani, no? Puhon-puhon, muhatag kog asa ang opisina, mangayo mig mga volunteers, mag-workshop ang mga lawyers nga unsaon nato ni, no? Nga mag-seek tag accountability sa atong local nga level. Nga samtang sa national level, ako nga ni, kung kaya, resign ang tanang Senado o kanang congressman o kung ano, kanang tanang national officials.
Ako sud-an paksiw.
And let, uh,
Unsa mahitabo sa atong gobyerno ana, ma'am, kung mang-resign sila tanan?
umao na nga, naay transition committee, ana, composed of ano, pero di man namang hawa ba, for power man, no, di ba?
Who will choose?
Pwede.
Mm. Di ba dakong problema noon nung mang-resign na silang tanan? Ah, Ma'am Pat, ah, unsa kay pamaagi ana?
Kinahanglan nag, kinahanglan nag, pana, usa na ka senaryo na, nga, na, na, kita nga, kakauwaw ba? Sa South Korea, no, sa pagsugod nila pag-fight sa, sa corruption, pagsugod yun nila, na nanghikog, no, na nang-resign, na ay wa na magpolitiko, nga no wa may ingana na ito nga konsensya.
Mm. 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 Tinuod.
Na ato kung napangutan-on atong kaugalingon, nagubot ba sila? Ang naagi sa gamay nga kagubot kay ani mag-hold on ka sa power, no?
Mm.
Kay uh, kina murang nag-contradiction, dili kay mura, contradiction din na, nago naggamay nga kuan. Pero unsa man maglipay ta aron mapadayon ang atong systemic nga corruption.
So, mao na yung mga senaryo unta nga naon kay mo-lead ana sa national level, no? Ang ato pa nga Supreme Court mo-lead ka ana, moingon ang mga kongresista kay dili naman ni
Mm. Mm.
Hi.
credible. Unsa kaha kung three branches of government na ni, unsa na atong himuon,
Kain tayo.
Mm.
no? Sa exigency sa time, ang atong ang atong
Tinuod.
Hi.
constitution na na naghatag ng People's Initiative, unsa pa man na, pero para ba na ay kinahanglan butangan na ito ba?
Mm.
So, mao kinta ni ang atong mga
So what's next? What's next ani uh, Ma'am Pat, no? Human sa ato ang uh, launching ba ka aning Be a Filipino? Unsa na kay posibleng uh, makita na tong aksyon na uh, uh, under your command ani uh, Ma'am Pat?
kanang committee ni ani nga dili lang ni ako, no, apil lang ko sa ako lang spokesperson nila sa matanag matag istorya o radyo, pero grupo ni nga mag kabildo, no, nga maka may consensus, maka makadebate po mi sa mga pamaagi ba, no?
Mm. Mm.
So kanang naghunahuna ta una is atong i-launch ang uh, atong ipadayon ang atong gisugdan gahapon nga B B M resign uh, officially, tapos uh, mag-seek tag accountability.
Mm.
Ang naay mga nahunahunaan na namo gabii nga mga processes, so amo pa nang i-form up.
Mm.
So mo announce kami ana, no, kay kinahanglan din mi og dakong tabang sa mga katawhan nato nga tanan nga mga Pilipino o mga Bol-anon, no?
Mm. Mm. Kaya ang, ang ang uyok sa ato ang panawagan nga sa imuhang gisugdan kaganina, uh, Bongbong uh, Marcos uh, resign movement, no?
Mao din ay atong panawagan.
Uh, Bongbong Marcos has still about uh, two years kape, no?
Oo.
Uh, to finish his term. Ug og dili mo og dili mo abot sa tumoy twenty twenty-eight, uh, ug di mo resign na uh, unsa may atong buhaton ana, Ma'am Pat?
Ma, mag three years siya, oo, mag three years. Oo. Oh, kana sa puhon-puhon o kung saon na pag pag play bitaw, no, pag play kinta ani uh, sa iya kintang posisyon at tanawon na to ang usa ka dagan kay wa naman tong revolusyon nga gipadagan sa left kay di naman nila kaya, no?
Mm. Mm.
Unya daa taon tay mga giingon na tong mga na naa nahimong party list saka naa man tay dapat nga nakadawat man sila sa mga kwarta nga gihatag ni Speaker Romualdez, no?
Mm. Mm.
Kato din one hundred fifty million sa impeachment, no? So, naa na mga cause-oriented groups na to no, dili man katanan, pero naa na, no, nga nag o, kanang kuan na, no, nasilaw na pod sa kwarta, nahidon na na pod.
Mhm.
So na usahay laksaw na kaayo ang akubisog ba na naay konkretong impact kinta sa atong katuyuanan.
Mm. Kinsa na may klaro ron nga kuan gyud pakikibaka gyud anang kongreso karon?
So,
Kinsa man grupuha ang klarong pakikibaka? Um, ingon natong po nga wa mo just like Lacson, wa mo dawat og mga uh, projects. Na ba ka?
oh, uh, kana, okay, kanang sa twenty-four senators, no?
O tanan ba ka midawat?
Kung atong lantawo ng diha, no? Daghan gyud tayo pagtukiunon ana, no? Kay mao man ay nag-represent yun sa no, no right condition, no?
Mm.
Nga to partido ni Marcos karon, Partido Federal sa Pilipinas, no?
Mm. Mm.
Kung unsa na, is it a towards federation or is it a retention of the presidential form? Diin mahinayak na gyud sila kuha o kwarta sa kaban sa bayan, no?
Mm. Ma'am Pat, please hold your line.
So, mao
Ma'am Pat, please hold your line. Kay dunay mo interact sa atong discussion rong buhataga. Hello, maayong buntag.
Oh, sige. Okay, sige.
Good morning, hello.
Hello, maayong buntag, Vice Mayor.
Hi, Jerry, maayong buntag, Jerry.
Yeah, uh, Ma'am Pat, uh, maayong buntag, Ma'am Pat.
Oh, may buntag.
Uh, uh, ako nagpasalamat ko sa imo kintang uh, kaisog o uh, patingkamot nga unta ang atong uh, panggobyerno ma makurhian, labi na kining korupsyon, Ma'am Pat, no? Pero sa akong tan-aw, murag nahadlok po ko sa imo uh, pamahayag nga resign B B M unya kinsa may ipuli ani, Ma'am Pat, kay madestabilize ato to nga kay nanawagan man nga tanang mga politiko sa gobyerno mo resign.
Kana, usa na nakasenaryo, sir. Nga akong giingon, moingon ta, ito, oh, usa na.
Yeah, ano ba lagi, senaryo ng imo, pero dapat imo mang ipahayag sa atong uh, kahanginan, dapat kinahanglan na doon na kay uh, uh, kining mura ba og uh, concrete nga ano para ang mga katawhan maghuna-huna pod unta og angayan ba nato suportahan ning imo pamahayag.
Okay, okay. So, nga ni, duha ni kapunto, no? Ang, ang immediate yun na to is mag-resign si B B M as a, an expression of accountability. Unya mo follow ang constitutional succession sa pagpili niya. Naibaw naman tas constitution nga Vice President, Senate President o Speaker, di ba? In kaso ang nagma-incapacitated na. Nailaing kinta sa sa tungod sa Nagpabilin og laing tulo ka tuig, no? Kanang tighimo na tong budget nga nag maoy sinugdanan sa atong korupsyon. Ang ato nga ni mohangyo ta nga mo file sila resignation.
So, ang imong panawagan na Ma'am Pat, nakabati man ta, na ang tanang mga politiko, ang tanang mga leader, mo resign.
Kay ano, di ba?
So, apil ang sa law of taxation na to, ang Vice Presidente si Inday Sara.
Oh, kanang panara.
So, sa ato pa, resign po si Inday Sara as Vice President.
Ang kanang babahina as Vice President, kung ako'y Sara, kung ako'y Sara, no, mohangyo ko sa akong kongreso nga unsa man himuon nato ani, gagrabe naman ang pangawat sa subay sa kani nga house kay tulo man ka branches sa atong government. Unya pwede ko moduol sa judiciary kung saan pagsulad ni nga sistema kung ako'y Sara, kung ako'y na presidente.
Okay. Okay ra, Ma'am Pat, no?
Pero ako kay ba kung unsa iyang perspective ug methodology kita. Istorya man lang niya ato nga mga posibilidad ba.
Okay. Ma'am Pat, no, ako, na respeto pa ko sa imo kay magugo na imo ang commissioner sa NAPSI. So, during the uh, administration of President Duterte.
Oo. Secretary, sir. Oo.
So, ang ako lang, uh, kinahanglan og bubuhi ka og mga, mga pulong sa kahanginan, kinahanglan konkreto na na. Aron dili ma-destabilize ang atong gobyerno kay mahadlok man ta og ma-destabilize kay ang imong pamahayag resign Marcos, unya dayon ang tanan imong giingon, ang tanang mga public official mo resign gumikan kay nalambigit sa ini corruption. So uh, eh, klaro po na to og ini resign ni Marcos, kinsa may ipuli? Naa na ba boy konkreto nga tao nga ipuli?
Kinsa may, sa tanaw nimo, sir, kung sa tanaw nimo, sir, mo resign si Marcos, kinsa may mupuli?
Natural ang Vice Presidente. Si Inday Sara Duterte.
Oo. Unya, kung naay, kung naay mo resign nga mga nag, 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 sa nga ni, nakaamgo nga mga naa sa Kongreso, kin unsa may panawagan na na aron naay mopuli? Diba magtawag og special election ang Comelec?
Ah, kanang kanang ibang pangutana mo, Pat, mag, maglisod gid ko og tubag pud ana.
Diba?
Ha?
Oo. Diba? Mag, kung atong hunaw-nawon, kung mobase ta sa, sa rule of law, kung naay mo resign, di ba? Naay special election? Di ba?
Ah, o mo resign tanan na special election.
Oo. So, dili na ako, kanang ako, dili ni sa perspective na kagubot, no? Ako kang i-check, sir.
Ay, ah, oo.
Ang akong perspective is ang unsay gihatag sa constitution nato.
Okay, okay.
Kay dili nag-ikasuka na imong pangawat, mo-resign ka. Nya, maayo kayo kay mag-eleksyon ta. Nga dili, mangampanya na po tag ayaw ko mo pamalig.